Yes, hello mga lods. Sa video ito ay tuturuan ko kayo kung anong ibang paraan ang paggawa ng AI videos na katulad nito.
Sir Juan, dapat po bang sumagot lagi sa group chat?
Depende. Kung may ambagan, huwag kang online.
Yan mga lods. So kung mapapansin nyo mga lods, ang isang paraan na sa una nating video ay gumamit tayo ng Google Flow para makapag-generate tayo ng AI videos. So sa video na ito naman mga idol ay ituturo ko sa inyo ang ibang paraan kung paano makapagawa ng AI video na viral at trending ngayon. So unang step mga lods ay <clears throat> pumunta ka lang sa iyong Play Store. Dito sa Play Store mga lods, i-search mo yung Gemini. Gemini. Search. So yun mga lods, so ito po siya. Yan, kung mapapansin nyo mga lods, sa akin po ay open kasi na-download ko na po. Then kapag tapos nyo na pong i-download mga lodi, click nyo lang po yung open. Yan. So kung mapapansin nyo ito mga lods, wala siya ditong video kasi yung account ko na to mga lods ay hindi po nakapag subscribe sa Gemini. So ipapakita ko sa inyo mga lods, kapag nag-subscribe ka, yan, i-click nyo yung upgrade to Google AI Pro, ito, yan. So yun mga idol yung breakdown ng babayaran nyo. So kailangan natin itong bumayad mga idol, no, sa halagang 550. So 2 months na siya mga idol. Kung meron ka namang extra extra, so hindi ka na pulugi kasi for 2 months na po ito mga idol. Then after ng 2 months, ang magiging babayaran mo na is 1,100 per month mga lods. So yan po ang babayaran mo sa Google Gemini, which is na kaya niya rin gawin yung ginagawa ng Google Flow na sa katulad ng unang videos natin mga idol. So ang pinagkaiba lang kasi dito sa Google Flow ay pwede tayong mag-avail ng 1 month free na equivalent of 1,000 credits na magagamit mo mga idol. So dito naman sa Google Gemini, wala po siyang Wala po siyang <clears throat> promo na kapag nag-subscribe ka ay makakabil ka ng free na 1,000 credits. So, pero di bali mga lods, kasi dito is 550 for 2 months na po. So, kung meron ka namang trabaho at kaya mo naman at afford mo naman to, so mag-ano na kayo mga lods, mag-subscribe. Then ngayon, ipapakita ko sa inyo mga lods yung account ko na Google na nakapag-subscribe po ako. Yan, kung mapapansin nyo dito mga idol, ito yung wala pang nakalagay na video dito po sa may tabi ng canvas. So, ngayon, i-switch natin po siya mga idol sa <clears throat> account ko na nakasubscribe. Click lang natin yung switch. Then, ito po yung account ko na nakasubscribe. So, yun mga idol. So, kung mapapansin nyo, pag open ko nito, dito sa baba ay video. Yan. So, research. Then, click natin dito. Kung mapapansin nyo dito mga idol, meron akong sa manage subscription ay merong pro sa gilid. So, yun. So, ibig sabihin nito ay nakapag-subscribe po tayo ng 550 for 2 months. Then, dito na po tayo gagawa ng script para makapag-generate po tayo ng AI videos mga lods. Dito guys ay click nyo ito, dapat nasa 2.5 Pro ang gagamitin natin. Then gumawa na po tayo ng script. Hindi na tayo gagamit dito ng ChatGPT kapag ito yung gagamitin natin, yung Gemini. Doon kasi sa isang videos natin is gumamit pa tayo ng ChatGPT. So dito kay Gemini, para na rin siyang ChatGPT. So gumawa ka lang ng prompt. Gumawa ka lang ng prompt. For example, lagyan mo lang prompt. So i-type natin ng Tagalog din, ipa-translate natin siya sa English. Kasi po yung Veo 3 ay hindi po siya nakakaintindi ng Tagalog, pero pwede siyang magsalita ng Tagalog. So kaya kailangan natin na gawing English yung ating prompt. So dito kahit Pilipino ang itatype natin, Ipapagawa natin sa Gemini na gawin niyang English script. So ganito lang. Type mo yan, please speak Filipino language. Ulitin natin. Lagyan natin ng please translate to English my bio 3. Lagayan natin ng prompt. Dito sa prompt, dito mo ipapaliwanag kung ano yung gusto mong mangyari sa video mo. So for example, sa isang hospital, merong matandang lalaki na tinatanong ng isang doktor sa wikang Pilipino. Lagyan natin ito ng doktor. Kunyari tinatanong niya na malakas ka bang uminom? Sabi, tanong niya sa lalaki. So type natin dito, iho, malakas ka bang uminom ng alak? Then dito sa ilagay din natin ang sagot ng lalaki. Sagot ng lalaki sa wikang Pilipino. Sabi niya, bakit dok? Bakit dok? Magpapainom ka ba? So, pag okay na, for example lang ito ah. So, click natin itong arrow. Wait lang natin na i-translate niya po sa English.
So yun mga idol, na-translate niya na sa English yung ito sa baba. Sabi dito sa English, in a hospital, there is an old man being questioned by doctor in Filipino. Doctor, young man are heavy drinker of alcohol. So yun ang English na siya. Then i-copy lang po natin. Kapag nakopy natin mga kaibigan, click mo to, yung video. So yan, kapag na-click na yung video, i-type mo dito sa taas, please speak Tagalog and Filipino character for my BO3. Then, i-paste po natin dito sa baba yung nakopy natin kanina. Ayan po yung na-paste po natin yung ating prompt. Then, click lang po natin to para mag-generate na siya ng videos. Click natin. So, wait lang natin na ma-generate. So, nakalagay dyan, generating your video. This can take 1 to 2 minutes. So, mag-aantay tayo ng 1 hanggang 2 minuto sa pag-generate ng video. Wait lang natin mga idol. So, wait lang po natin, wag nating i-cut para mas malinaw sa mga gustong matuto paano gumawa ng Tagalog AI video gamit ang Gemini.
Guys, malapit na yan. O yan na guys. So, lagyan natin volume.
Bibili mo ba ako ng inumin?
Binata, malakas ka bang uminom ng alak?
Bakit, Dak? Bibili mo ba ako ng inumin?
Binata, malakas ka bang uminom ng alak?
Bakit, Dak? Bibili mo ba ako ng inumin?
Binata, malakas ka bang uminom ng alak?
Bakit, Dak? Bibili mo ba ako ng inumin?
Binata, malakas ka bang
So yun, so nagawa niya ng video, no? Kung nakikita nyo naman, walang cut. So kapag gusto niyang isave, click nyo lang to, yung arrow. So sa akin is hindi ko na po isi-save, kaya hindi ko na po i-click. Pero kapag na-click nyo na po yan, ay automatic po yan papasok sa inyong gallery or sa inyong files. So yun lang. Sana nakatulong yung video na ito sa mga gustong matutong gumawa ng AI video gamit ang Gemini.